Ay guys, pag-usapan lang natin, dapat lahat ng drivers ay malawak ang pangunawa sa lansangan. Bakit natin ito kailangan pag-usapan guys? Kasi ating man napapansin na pupuna na hindi po tayo lahat pantay-pantay ng pangunawa ng pagkakaintindi ng batas trapiko. Kasi sa bawat tinatahak natin, o lalo na hindi natin pamilyar yung kalsada, ay nagkakaroon tayo ng agang-magang kung saan tayo pupunta. Yung iba naman na hindi naunawaan yung nagiging diskarte mo, ay big impact na po. At lagi po natin napapanood na nagkakaroon minsan ng girian ng kapwa driver na hindi nagkakaunawaan. Kaya yun po sana ang maging awareness natin lahat pag tayo kukuha ng lisensya na uh, lahat ay basahin natin, unawain natin, intindihin natin. Lalo na sundin po natin yung mga signages dyan na binigay ng bawat city o M M D A man kung sino yung nagpapatupad ng batas trapiko. Kasi mahalaga po yun. At respeto sa bawat isa guys. Kasi yung respeto guys, bibihira na lang. Kaya ano pang inatin natin guys? Mag-follow na po, share and like para yung ating mga tutorials o kwentuhan ay updated ka. Salamat!